Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa partner mo? Halos mababaliw ka na sa kasunod-sunuran sa kanya kahit ikaw ay binaliwala na niya. At dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kaya ikaw ay sunod-sunuran sa kanya. At minsan napapagod ka rin ba? Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo at habang buhay magmamahalan kayong dalawa ng partner mo? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa kaliwang talampakan mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat sa kaliwang talampakan mo, ay hawakan mo ang talampakan mo, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa talampakan mo, hayaan mo lang ito. Sa kahit na anong oras na gusto mo ay pwedeng gawin ang ritual na ito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras at depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti at maging sunod-sunuran sa iyo ang partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.